Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinalaya na ang nasa 39 na Palestinian prisoners mula sa Israel prisons bilang bahagi ng pansamantalang tigil putukan na kasunduan ng Israel at Hamas. Mainit na sinalubong sa West Bank ng daang-daang residente ang pagbabalik ng ikalawang batch ng Palestinian prisoners na pinalaya ng Israel. Anim sa mga ito ang kababaihan at 33 ang menor de edad. Kahapon din ang pinalaya ng Hamas ang ikalawang grupo ng Israeli at banyagang sibilyan na hawak nito. Sa 17 pinakawalan, apat sa mga ito ang Thai nationals, 13 naman ang Israeli women and children. Sa ilalim ng kasunduan, nakatakdang pakawalan ng Hamas ang 50 bihag nito, habang palalayain ng Israel ang 150 Palestinian prisoners sa loob ng 4 na araw na truce. Saad naman ng Israel na maaaring mapahaba ng isa pang karagdagang araw ang tigil putukan sa kada 10 pang hostage na pakakawalan ng Hamas. Ayon kay Kadura Fares, director ng Palestinian Prisoners Club, nasa 7,200 na Palestino ang nakapiit sa Israeli prison. 2,000 dito ang naaresto noong October 7, ang araw kung kailan nagsimula ang pag-atake ng Hamas sa Israel. Nasa 240 naman ang inisyal na dinakip ng Hamas, kabilang ang isang Pinoy na napabilang sa unang batch ng mga pinalayang bihag. Natukoy na ng Mandaue City Police kahapon ang dalawang persons of interest o POI sa pagnanakaw sa isang pawnshop at jewelry store sa Cebu City noong November 25. Natagpuan ang dalawa na kinilalang sina Norman Manuel at Marceline Sonor sa Sitio Canumay, Barangay Lagobon sa Mandaue City. Inaalam na ng pulisya ang posibleng kaugnayan ng dalawa sa krimen. Noong Sabado ng umaga nang sinalakay ng mga armadong suspect ang Oro Sugbu Pawn Shop sa Colon Street sa Kalubihan, Cebu City at tinangay ang lahat ng nakadisplay na alahas. Huli naman sa CCTV ang isang suspect na bitbit ang malaking bag at sumakay sa isang pulang kotse na nakuhanan ng plaka. Patuloy naman ang hot pursuit operation ng otoridad sa mga suspect.
Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas.
Mahigit 17,000 na bata mula sa piling shelters at orphan care centers sa buong bansa ang nahandugan ng maagang pamasko mula sa Malacañang kahapon November 26.
Mga maliliit na bata.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos ang pagbubukas ng nationwide gift-giving event na tinawag bilang BalikSiglaBigaySaya, kung saan kasama nilang nakisaya ang nasa 1,700 children sa Malacañang grounds nitong linggo. Kabilang sa pinakamalaking centers na nakilahok sa programa ay ang Cebu Technological University na pinangunahan ni Presidential Son Vincent Marcos, kung saan naabot sa 449 na mga bata ang nabigyan ng regalo.
Aabot naman sa 600 mga bata mula sa University of Mindanao, Matina Campus sa Davao del Sur ang nabiyayaan ng maagang pamasko mula sa nasabing programa. Samantala sa National Capital Region o NCR naman ay nasa 1,120 children habang 14,867 na bata sa iba pang satellite center sa buong bansa ang tumanggap din ng early Christmas gift sa tulong ng Office of the President at opisina ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa kada rehiyon.
We all know that Christmas is really about the children. And we always have a Merry Christmas when the children have a good Christmas.
Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.